Message!
Sino, Jay? Parang malaki ang baon bukas.
Jinggoy, yung hindi nagsalita si
Yung hindi niya pa ba narinig?
Yung hindi pa niya naririnig.
Lagi ko naririnig.
Kala ko kakanta eh.
Oh, May, sige na, bilisan mo, gutom na. Oh, lahat ay nakatingin sa'yo, oh. Ibig sabihin, oh, bilisan mo na at gutom na kami.
Ah.
Ayun. Wala ka na sa birthday ko ulit sa isang taon.
Oo.
Hindi ikaw. Ikaw yun.
Oo, ikaw na, ikaw panganay eh.
Hindi ikaw yun.
Ladies first nga, ladies first.
Oh, ladies first.
Oo, bilis.
Ah, Mike, Mike.
Amin na, amin na. Oh, na, lahat nakikinig, oh.
Ay ko! Ah, ayun po. Happy birthday. Happy mga ilan nga.
Dinadagdagan nila yung edad ko.
Huwag mo sabihin, wala kayong baon bukas.
Happy thirtieth.
Wow!
Um, yun po. Yun, yun na yun.
Yan na ba yan?
Nakakaiyak naman yan. Sinabi mo na yun.
Very touching.
Yung wala sa puso. O, J J muna, si J J.
J J, J J.
Ah, sige, Jay.
Jay, Jay, Jay.
Ah, ako naman po.
Oh, ko naman ang kuya.
Lagi na po kami nagkikita ni Papa.
Oo.
Ah, yun nga po. Happy birthday pa. Salamat at next year, ako'y babate through webcam na lang.
Uy.
Ah, nakakalungkot man po pero
Tuwan-tuwa ka.
Ah, March fourteen, so ilang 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 araw na din po yung magkikita naman kami nun. So, ayos na po. Ah,
December babalik yan.
<laughs>
May date na rin.
Happy birthday pa at salamat. God bless.
I love
I love you, of course.
Kiss! Kiss!
Akapin naman.
Uh,
Oh, matanggal na.
Oh, si Maymay na! Maymay, kiss na! Ah, wala ka rin ano, I love you.
Jay bukas niya.
Eh, wala nang pasok.
Ay, wala na po.
Ikaw naman, pa- Pastor Neo naman.
Praise God.
Eh, kanina pa eh. Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Si Pastor Neo, doon ka naman sa gitna. Oh, Pastor Neo.
Ah, ako, ako naman po ay ano, hindi ako naiyak. Ah, he's a pastor, he's a friend, he's an example. Ah, he's also a father And uh,
Siya na yung tissue kanina.
Father also.
a true co-worker of uh, God's uh,
Sino mukhang matanda sa amin?
At uh, purihin po ang Panginoon sa buhay ni Pastor. Tama yung sabi ni Katoto na kung wala tayo, mahirap para sa isang pastor. So, dahil nandito tayo, ganun siya kalakas. So, to God be the glory sa buhay po ni ng ating minamahal na pastor. Mahal na, mahalin natin yung ating pastor. Hindi lang po si Pastor Wilson, but yung mga pastor po natin. Dahil kapag nakikita yung pagmamahal natin sa pastor, mas lalo pong uh, naiibigay yung the best ng pastor.
Amen.
At uh, higit po sa lahat ay uh, lagi nating ipapanalangin. Ano huwag po natin kalilimutan.
Amen.
Kanina nga po na yung na, na binangga siya kanina, but uh, praise God dahil uh, merong nananalangin ay uh, hindi natutuloy yung ano ng kaaway, gawa ng kaaway. So to God be the glory, more anointing, more uh, leadership, yung pong gift of leadership at saka yung uh, covering ng blood ng ating Panginoon sa kanyang buhay. Kaya Tilani, being a pastor's wife is a gift also. Kaya siya ay, uh, sila, yung ating mga pastor's wife, they are gift, uh, gifted sila. Dahil uh, sila yung shock absorber ng ating mga pastor. So, tuloy-tuloy po tayo hanggang sa Pilipinas.
Amen.
<laughs>
Ah, oh, Ate Lani last.
Yun!
Siyempre hindi pwede nga wala siya. Hindi sa gitna.
Ay, siya pala.
Hindi na.
Yan, ha?
Ah.
Pwede bang kiss muna?
Pagtapos. Hawakan naman, holding hands naman.
Oo nga, hawak sa kamay.
Oo.
Wala kung sino may birthday.
Wala, dapat okay na.
Hindi pala makapagsalita pag ano.
Oh, pakinggan nyo.
Kaya pala si Ate Lani tinatawag sa akin kanina eh.
Oh, lapit kayo, nakikinig daw eh.
Magpa-parlor pala.
Para picture na yan ah.
Ay, kiss muna daw para pampalakas loob.
Happy birthday pa. Um,
Nabangga kami, kasama ko siya kanina.
alam niyo po, wala na po kasi akong tatay, kaya siya ang aking tatay.
Sino?
Wala rin akong kapatid na lalaki kasi puro babae kami, apat na puro babae. So, siya na rin yung kapatid kong lalaki. <laughs> At the same time ay kabiyak. God's best, ano po. At uh, alam niyo po ay kung titingnan niyo si Pastor ay para bang ano, parang sabi nila is seryoso, ano po.
Yung tissue, be, tissue.
Alam niyo po ay mas, mas magulo pa po ito sa akin. <laughs> Mas maingay nga po ito sa akin sa bahay kasi kahit silang tatlo naghahabulan dyan sa bahay eh. Ako, mas tahimik ako sa kanya pero kung titingnan niyo po ay parang stricto at uh, ano, ah, uh, ano ba? <laughs>
Dominate. Picture nyo.
Para pong stricto pero uh, other side po ay hindi po. Magulo po ito at uh, makulit din. At uh, Salamat po sa Lord dahil uh, yun nga po, parehong taga Mindoro, pinagtagpo ng Panginoon at dinala po dito sa Saudi Arabia. At hindi rin po namin naisip nung kami mga bata pa na, <laughs> bata pa, kay matanda na, na uh, gagamitin po tayo ng ating Panginoon sa lugar na ito.
Kayo magkatuluyan.
At uh, yun, alam niyo po, uh, we consider this paglilingkod po natin sa Panginoon as a blessing and um, yung po bang opportunity na mapaglingkuran po ang ating Panginoon sa abot po ng aming makakaya at ang bawat isa po sa inyo. At uh, wala po kaming uh, magagawa kundi patuloy na maibalik sa Panginoon ang papuri at pasalamat for all the things that uh, the Lord has done. At alam po namin na ang ating Panginoon ay mas marami pang gagawin na mga kamangha-mangha at dakilang bagay sa buhay po ng bawat isa sa atin. So, sa lahat po ng gagawin, ginawa na at uh, ginagawa ng ating Panginoon sa buhay po ng bawat isa at maging sa amin rin pong pamilya ay binabalik po namin ang papuri pasalamat sa ating buhay na Diyos. Salamat po sa inyong mga buhay. God bless.